Hi guys! Isang magandang araw sa inyo, mga mahal. Kanina, habang naglilinis kami ng kwarto ni Mahal, may nareceive akong message. At ito ang sabi niya. "Hi sis, itago mo na lang ako sa pangalang Mary. Bata pa lang ako ay nangarap na ako na magkaroon ng inspirasyon sa buhay. Bilang part of LGBT, pangarap ko na mahalin at ituring na parang isang tunay na babae. Sabi ko sa sarili ko, pag dumating yung panahon na yon, ay magseseryoso na ako sa buhay. Nagtatrabaho ako noon sa malaking company sa Carmona, Cavite bilang production staff. Noon, marami-rami na din ang mga nakarelasyon kong lalaki. Iba-iba ang itsura at magkakaiba ng ugali. Opo, maarte ako noon sa mga lalaki. Gusto ko yung gwapong lalaki. Nakukuha ko naman noon yung mga type ko sa lalaki. Kaso, mahirap din pala. Kasi madaming kalaban at selosa ako. Year 2017, may nakilala akong isang lalaki sa party ng isang trans friend ko sa GMA Cavite. Itago na lang natin siya sa pangalang Carlo. Nagkakilala kami at nagkamabutihan ng loob. Noon, sabi ko, siya na yata yung gusto kong lalaki. Kaso, habang tumatagal, nakilala ko siya ng lubos. Nandun na yung mga disappointment na nangyari at mga hindi ko inaasahan. Noon pa man, marami na rin nagsasabi sa akin na ito daw si Carlo ay isang adik, gumagamit ng bato at mga iba pang pinagbabawal na gamot. Akala ko yun lang yung mga ginagamit niya. At hanggang sa mga kaibigan ko na nga nanggagaling at nagsasabi sa akin na marami pang klase at iba't ibang uri pa ng ipinagbabawal na gamot ang ginagamit nitong si Carlo. Nung una, hindi talaga ako naniniwala sa mga sinasabi nila. Pero nung time na nagsama kami sa iisang bubong, doon ko talaga nakita lahat na totoo pala lahat ng mga sinasabi ng mga friend ko. Aminado ako, mga mahal, na kapag ako nagkaka-BF, nakakalimutan ko talaga yung mga friend ko. Lalo na ayaw niya din akong gumala-gala kasama yung mga friend ko, lalo na sa bar. Kasi marami daw doong mga lalaki. Totoo, noon kasama ko yung mga kaibigan ko at iba't ibang lalaki yung mga nakikilala namin. Sama doon, sama dito at uuwing lasing at may saya sa mga labi. Pero sa totoo lang, masaya yung buhay ko noon nung nakilala ko si Carlo. Uuwi ako ng bahay para maligo na lang. Magpapakita lang ako saglit sa ate ko, tas aalis din ako agad. Kumakain kami palagi ni Carlo sa masasarap na resto sa tuwing sumasahod ako. Binibigay ko lahat ng gusto niya. Oo, dahil ganun tayong mga trans magmahal sa mga BF natin, mapasaya lang sila. May isang anak nga pala si Carlo noon na 2 years old pa lang. Mami, yung tawag sa akin ng anak niya. Sobrang bibo at sobrang cute as in. Hindi ko siya anak pero mahal na mahal ko silang dalawa ni Carlo. Hatid sundo ako noon ni Carlo from work to house namin noon. Mahaba ang hair ko kapag inaasar ako noon ng mga ka-workmate ko. Feeling ko ang ganda-ganda ko noon dahil pag ituring ako ni Carlo ay parang isang tunay na babae. Isang araw nga dumating yung pinakakinakatakutan ko. Yun nga ay nung nakulong si Carlo dahil sa ipinagbabawal na gamot. Sobrang baliw na baliw na baliw ako nung mga panahon na yun. Iniisip ko siya at pati trabaho ko nasira dahil sa kanya. Nagkanda utang-utang ako para lang may pang-support sa kanya. Inasikaso ko kasi sa Imus yung kaso niya. Pero ang sabi dun sa office ay hindi daw ako yung pwedeng mag-asikaso nito, kundi yung pamilya lang daw dapat ni Carlo. Nanay or tatay or kapatid lang daw niya ang pwedeng mag-asikaso nito. Kaya lumapit ako sa mga kapatid niya. Fast forward, makalipas nga ang isang taon ay nakalabas ng kulungan si Carlo. Hindi ko na siya napuntahan siguro mga after a couple of months. Kaya siguro nagalit siya. Nabalitaan ko na lang sa mga friend ko na nakalabas na pala siya ng kulungan. At may sinabi din yung mga kaibigan ko na sobrang nasaktan ako kung kani-kaninong bakla daw lumalapit si Carlo. Marami yung nagchat sa akin with pictures pa na itong si Carlo ay may baklang katabing matulog. Labis akong nasaktan at nasira ang buhay ko dahil sa kanya. Marami ang nawala sa akin. At ang kwento niya pa sa mga bakla ay pinabayaan ko daw siya. Doon dumating sa point Na kinakailangan ko siyang kalimutan kahit sobrang sakit para sa akin. Sa kabila ng lahat ng mga ginawa ko ay kulang pa rin para sa kanya. Kaya siguro ngayon ay hindi pa ulit ako nagkaka-BF dahil sa trust issue ko. At ang lesson po dito ay wag na wag tayong magtitiwala sa lalaking ginawan mo na ng mabuti, pero malalaman mo na mali ka na pala sa ibang tao dahil sa mga kwento niya. From our letter sender, Mary ng GMA Cavite.